So magbabahagi naman tayo guys sa area. So ito guys, meron ako nakita dito guys sa daanan guys. Lumang daanan. Pero yan guys, ito yung nagbase nila na ano, marker, nag-iisang puno na matanda na. Yung pulipog ba guys, kulay medyo na ipagkadilaw siya. Yan, matanda na yan guys. Maliit na ano. So landmark yan. Siya lang nag-iisa dito na kulay ano. Pero dito guys sa pinakadaanan guys, mapansin natin guys, eh, dito kasi guys yung bato parang ano lang, parang simento. Pero kinurtihan nila. Ito yung napansin ko guys oh. Kung hindi tayo treasure hunter guys, hindi natin alam yan guys. Yan guys oh. Kita nyo yan guys. C yan guys. Pero dalawang ano yan, parang letter S. Ganyan guys oh. Ito may target to. Banda dyan. May target. Ito naman guys, itong ganito guys, yan oh. Susundan natin to. Papunta ron. Papunta ron kung anong makikita natin. So lumang daanan to. Puntahan natin kung ano makikita. Kasi napadaan lang ako dito. So napansin ko siya ba, eh man-made. Dito pa guys oh. Directional sign sa may sapa. Yan, sapa yan guys. Diyan dumadaan guys oh. Yan guys oh, naka ano pa yung bato. Nakasi pa yung bato dyan. Maapakan talaga yan. Kasi yung daanan pa ganyan. Ayan. So kinopya banda doon, parang letter S siya. Pero dalawa ang target niya. Ito ang bali pa ganyan daw ang lumang daanan. Lumang daanan yon yung ibig sabihin noon, pero may target. Letter C sign, banda roon may landmark. So pupunta pa tayo sa taas guys. Meron daw dito. So diretso tayo guys. May makikita talaga tayo guys. May itinuturo siya na may ano, burial layout na ginawa. So small cave siguro to. Kasi disenyo niya ano. Ito guys, may intersign ito guys. Ito guys yung lumang daanan. So ito intersign. Yan oh. Kita niyo yan guys. Intersign yan guys. So pag pumasok ka dyan, so nasa area ka na. Dito ang layout siguro nila guys. Ito guys, pag napapansin natin yan guys, Upuan siya guys. Yan. So ang target niya na nilayout nila, ganyan guys, banda dyan. So may bato pa dyan guys oh, yung nakaumbok dyan, bato yan. So banda dyan sa may sapa. Dito guys, may napansin pa rin ako dito sa ibabaw. Titingnan natin. Parang stone map siya guys. Hindi kasi alam ng mga tao dito guys. Napakaganda guys oh. Kung napapansin nyo guys, ito guys oh, guhit yan. May deposito. Banda dyan. Oh. Sa may sapa daw oh. Yan. Yan ang ibig sabihin yan, may sapa. So ito, nagsisilbing parang paa. Pointing sa entrance doon sa intersign na yan. Ito guys oh. So may deposito daw siya. Yan guys oh. Bato siguro to, galing dito sa bato, ma-encounter mo ang isang item. Baka ganyan. Kasi yung mga ano guys oh, talagang okay talaga oh. Matigas tong bato na to guys. Yan guys oh. Nasa gilid daw guys. Kasi yung pagka-engrave niya, nasa gilid daw. So gilid ng sapa. Yan, sapa ito guys. Sapa. Napakagandang sign guys oh. Sigurado to. Ang problema lang dito guys, baka malalim. Hindi natin alam. Yan guys oh, may ma-encounter tayo dito. So i-straight natin to. Ba, ito ang item. Yan guys oh. Diretso doon. Ano kaya makikita natin doon? Titingnan natin guys. I-straight lang natin. Diretso lang siya sa may sapa guys. May sapa. Sapa ang ano niya. Dito ang itinuturo niya guys. Ah. So dito ang sinabi niya guys oh. Diretso daw dito. May ma-encounter na ano, bato or dito banda oh. Ah, meron guys oh, bato oh. Titingnan natin guys. May bato talaga siya. Ito mga boulders dito guys. Malalaki. Yan guys oh, naka-arrowhead pa guys oh. Diyan guys oh.
Yang batong yan, oh. So dito ang layout nila. Yan guys, oh, nakatumpok ng mga bato guys, oh. Yan, kita nyo yan guys. Tatlong bato. So napakagandang sign to. Oh! Narako dire. So nandito na yung kasama ko guys. Ito yung lumang daanan guys, oh. Yan. Napakagandang ano guys, no? Yan guys, oh. Shh. Meron talaga dito. Dalawa siguro yun. Magka ano, malaki ang isa, maliit ang isa. So <sighs> ano na kami guys. Shh. Ko, natakot ako sa aso guys. Ito guys, baba tayo guys ha. Ito yung lumang daanan guys. Ayan guys, oh. Ayan. May foot marker pa guys, oh, pero natanggal to. So asaan kaya nanggaling yan? So ito yung sabi ko guys na stone map, naka-curve ang daan. So dito naman tayo, nadaanan namin yung intersign na naman dito. Yung bato na malaki. Yan guys, oh. Sadyang biniak guys, oh. Kinorte talaga. Ito, intersign. May malaking bato dun. So napakaganda ang area guys. Ito talaga. Nasa pinaka liblib ng ano to. Wala masyadong bahay. Isa lang yung bahay doon. So ito pa guys, oh. Ito nagsilbi na pointing. Yan guys, oh. Tinuturo talaga yung bato banda dyan. Okay ang area. So hanggang dito lang po guys. Salamat po sa panonood. God bless.